Lunes sa 4 ng Hunyo 2012, unang araw ng pasukan. Magandang gabi po. Ako si Cheryl Cosim.
Ako naman po si Raffy Tulfo.
Mahigit 21 milyong estudyante sa elementary at highschool ang tinatayang nagbalik eskwela ngayong araw. Sa unang pagkakataon din ay ipinatupad na ang K+12 program ng Department of Education.
Pero hanggang ngayon, marami pa rin mag-aaral at magulang ang umaalma dahil sa kawalan ng impormasyon tungkol dito. Mula sa Commonwealth Quezon City, may live report si Franz Noguera. Franz!
Rafi, Cheryl, unang araw nga ng klase, unang araw din ng implementasyon ng K-12 program ng DepEd. Pero hanggang ngayon, marami pa ring magulang at mga estudyante ang nalilito at tumututol dito. Hindi tulad ng ibang estudyante na excited sa unang araw ng pasukan, absent at nagmamaktol sa bahay ang 11 anyos na si Bonifacio. First year highschool na dapat siya, pero dahil sa K-12, grade 7 ang tawag sa kanya.
Pag grade 7 po, parang bata. Yung first year high school, para pong binata na. Akala ko po first year na ako nun eh. Tapos nung sinabi ng ate ko na grade 7 pa lang kami, dun po ako umiyak.
Naiinip kahit ako magulang kasi lalo ako naghanap buhay, sa mga anak ko. Naiinip ako kasi yung gastos baon, tapos yung na-consume na 2 years, sayang yun.
Si Brian na magpapa-enroll sana ngayon ni hindi alam ang papasukan. Anong idea mo ng grade 7?
Wala po.
Mag-orientation daw ang bata sa National High School sa mga magulang para ipaintindi ang K-12. Paliwanag ng principal, dahil wala pang batas sa dagdag na 2 taon sa basic education, ang curriculum lang daw muna ang ipatutupad at uunahin muna ang grade 1 at grade 7. Sa curriculum ng grade 1, gagamitin na sa pagtuturo ang mother tongue o ang nakasanayang dialekto.
Dinicongest lang yung ating curriculum na ginawang spiral. Kung hindi man sila makapag-aral ng kolehiyo, ay nakahanda naman sila para sa magkaroon ng trabaho.
Sa ilalim ng K-12, 2.90 million ang pumasok sa grade 1, 1.66 million sa grade 7 at 1.73 million para sa kinder. Si Aling Nelia ngayon pa lang mag-e-enroll ng apo.
Ano sabi nila wala daw card doon, ituro naman sila ng turo doon. Kaya yun, nahihilo na ako eh.
Mukhang nainis tuloy ang principal.
Huwag naman yung magbakasyon muna bago pagdating na ng pasukan saka mag-e-enroll. At saka busy sila sa trabaho. Lahat naman tayo busy. Bibigyan natin ng oras ang anak natin.
Rafi, Cheryl, yung nakikita nyo nga ngayon sa inyong TV screen, yan yung labasan ng mga estudyante rito sa Commonwealth Elementary School. Yung kanilang mga magulang nariyan para salubungin sila. Yan na yung last shift ng klase rito sa Commonwealth Elementary School. Sa kabilang eskwelahan naman, yung Benigno Elementary School, next week na nila tatanggapin yung mga late enrollee para hindi na nga raw maistorbo yung klase ng mga nakapag-enroll na. Aayusin raw muna nila yung listahan ng mga pumapasok na ngayon at kung saan nga ba idadagdag itong mga nahuling pumasok. Mula naman sa dalawa, gagawin na nilang tatlong shift yung grade 1 para ma-accommodate lahat ng mga estudyante. Rafi, Cheryl?
Maraming salamat, Franz Noguera.